Tara na mga idol, let's go. Uh, vlogging eating tayo. Kamuros, kamuros. Kanin natin kamuros, kamuros. Tama na yan. At saka oh, hipon. Yan ang, ito ang gulay natin na pinaghirapan sa ano, pinaghirapan natin itanim. Kaya pinakbit natin. Tara na. Kung kumuha ako ng upuan, hmm, masustansyang gulay. Hmm, may prutas ako dito. Wala tayong sabaw. Dahil kaunti lang ang ating sabaw sa pakbit. Baka agawan tayo ng langaw eh. Hmm. Hmm. Kapag ka naakyat ka, di may ikaw binibigyan ko. Di makapaghintay si Bansot ha. Pag dito ba? Yan.
Libre na ang hipon natin na pagsahog sa talong na una nating hinarvest. Ang sarap pag gulay ang ulam mo. Gulay, hipon. Balak ko kasi kanina ay pupunta ko ng bayan ng Altavas. Bibili pa ako ng hipon. Eh naalala ko, binigyan ako ng, kita ko ng ano, ng gulay. Chinik ko kung ano ang sahog. Yun ay kita ko hipon. Tatlong pirasong hipon na malaki. So sabi ko hindi na ako bibili. Ipinuntahan ko na doon yung talong ko. Saka hinarvest ko. Ang kasama kasi sa binigay niya ng ulam is ito, uh, sinigang. Sinigang na buboy. So ayan ang ulam ko. At kuha ako ng upuan.
Sinisipon ako. Dito tayo sa labas ng kundo natin kumain. Isang buong papaya. Ay, apat pala ang ano. Apat na piraso pala ang hipon. O, mamaya na naman natin kainin yung dalawang hipon. May isdang paksiw pa ako doon pero hindi ko na kinuha. Mm. Ang dami naman kanin. Konti lang. Dati nang kumakain ako dito is ma ano pa to ng init. Di ba mainit pa to dito? O, ngayon wala nang init dahil sa ano ng Madre de Cacao. Napansin ko kanina nang nag-ano ako, sabi ko wala nang init dito. Ayun, sabi ko dito nga tayo kakain at mag-vlog tayo ng kain ulit. Simpleng buhay sa bahay kubo.
Yeah. At nabubusog na ako sa kinain ko. Ang padami naman. At tama na yan. Ito ibigay ko sa aso ko. And then biakin ko to at kakainin ko dahil gustong gusto ko yung papaya. Kahit di ma, kahit kutis natin ay hindi maganda, paborito natin ang papaya. Ay, seedless. Seedless ang papaya. Hmm. So dito na natin to ipagpag ang kanyang ano, buto. Hmm. Diyan ka. Yan. Hmm. Ayan mga idol, oh. Pag sa probinsya ka talaga, ang sarap. Para makabawi tayo sa karamdaman natin, magprutas tayo. Ang aso ko ay mga makukulit. Hmm. Kain tayo sa labas ng kundo. Habang kumakain ako is tumutunog yung tiyan ko. Acidic.
Hmm. Tunog siya ng tunog. Pinapasukan na nga siya ng pagkain, pero nagrereklamo pa rin. Ano naman oh, seedless siya. Kaunti lang ang kanyang buto. Kinuha ko to kahapon doon kila auntie dahil kita kong hinog na. At sila hindi nila pinapansin yan. Nagsawa na siguro sila. So pag pumunta ko doon, nakita ko, yun, kukunin ko. So takpan na muna natin yung kanin natin at gulay. Pero kukuha ko ng kanin dahil bibigyan ko ng kanin yung mga aso ko. Hmm. Sumali ka talaga sa vlog. Ayan, Tiger, sumali sa vlog. Sabi niya, akala mo amo, ikaw lang ha. Sasali rin ako sa vlog para makita ako ni ama. Hintay lang kayo. Pakakainin ko kayo pagkatapos ko. Okay.
Tapos na tayong kumain at salamat tayo sa Panginoon at meron na meron tayong kinakain sa, sa araw-araw. Lord, thank you, thank you sa aking kinain. Sana ay mabusog at lumakas ako. At marami pa akong magawa sa aking pagtatanim ng mga gulay, mga pagkain. At makatulong tayo balang araw din. Maraming maraming salamat. At please like and share sa ating video, sa ating mukbang serye. <laughs> Mukbang serye ng sa labas. So, sana tangkilikin ninyo ang aking video at i-share nyo, i-like, uh, comment kayo dyan. At kung ano man ang gusto nyong i-comment, i-bash man ninyo o ano mang gagawin ninyo. Uh, maraming maraming salamat at bye bye. Hanggang dyan lang ating mukbang serye ng ating vlog. Thank you, thank you so much sa lahat ng mga kaibigan. At supposed to be, bumababa na ngayon ang aking subscriber. Ang eleven thousand nine hundred, ay eleven thousand six hundred ninety-seven ko na subscriber is bumalik siya sa eleven thousand six hundred ninety and six hundred eighty-nine na lang. Kasi meron ako na mga nakita na previous na mga account ko rin na eh, kinunik ko doon sa video ko kay YouTube na hindi siya active ngayon. Ghost account siya. Naging ghost account na siya kasi hindi ko siya ginagamit. So siguro yung ibang account na mga ganon na dating nakikita ko na ina-active ko dati na nakaano sa kanya is na kikita na ni YouTube na hindi na active, kinakalas niya ang mga hindi active. So guys, sa atin ng mga YouTuber, ang ano sa balik sa atin sa sub to sub natin na dati is ayan, nararamdaman at mararamdaman mo kung dire-diretso kang nag-YouTube na, na kinakalas siya pag hindi siya active na uh, account. Kung ghost account siya is kinakalas siya ni YouTube. Okay? Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. Bye-bye.